Hindi yung ipinapaasa mo eh. Dapat relationship tayo, di ba? Hmm. Dapat mag-aral tayo mabuti, di ba? Hmm. Para, para pagkatapos dito. Hmm.
At, at nandito pa rin po kami sa Barangay Malaking Pulo, Tanauan, Batangas!
Barangay Malaking Pulo, Tanauan, Batangas!
Kung saan ang mga kasama natin dito ay mayroon pa rin problema. Kahit napakasarap tignan ng buhay nila rito, maraming bukid, maraming halaman,
Mga panayam, magtititweet, magkakakall, at ang email. At lahat ng buong kapitbahay, lahat iba love life, at marami, marami pa iba.
may problema pa rin na pumapasok sa kanilang pamamahay. Kaya dito lang mabibigyan ng solusyon sa...
Problem solving!
Solve! Ha?
Ayun na!
Okay, tumama sa bubong.
Smile. At ito ang ating problem of the day kahapon.
Okay. Ang pagsuyo ni Steffi na nasasabing Sarreh.
Naku.
Nako, nako, nako. Nako, ano ba yan? Si Steffi, dahil sa pagsusuyo, dahil sa sabi Sarreh.
Mm, nako.
Nako, pagkakakindi ahas ko ah!
<laughs>
Kagabali niya na rin eh.
Akala ko sino.
Akala ko sino?
<laughs>
At least na-acknowledge sila, no?
Oh, at
Oo. Hindi kasi dapat eh, marunong ka pa eh. Hindi ka na mapapaasa. <laughs>
Oo, eh kasi, na, ayan,
least, oh, ayan.
Baka hindi na bumalik.
no?
Salamat naman sa mga presence niyo.
Di ba, friendship nyo ah?
Pero doktora, ano ba talaga?
Eto na nga, may nag-tweet!
May nag-tweet.
May nag-tweet!
Melody!
May nag-tweet!
May na-tweet!
Wow, dapat ay ika'y nagiging aral ng relationship, di ba?
Mga.
Ano, dyan na kayo titira?
Okay. Thank you, guys.
Pahirapin mo ako eh.
Eto na nga, may nag-tweet! May nag-tweet!
Taas naman kasi.
Melody!
Taas.
Pa-more nga.
Melody!
May nag-tweet!
Melody!
Oy, asa na
Okay, thank you.
Pumunti ah. Hindi nakabalik yung iba.
Oo, akala na. Hindi ko na na makikinig sa'yo kasi ang dami na mapaasa mo eh.
Alam na nila eh.
Okay, very alam that tweet.
Okay, yung mga tweet. Ang unang tweet natin dyan mula kay si, ano yan, si Marilyn. Sabi niya, gusto rin daw na kapiling natin muli ang pangarap na dahil sa pagsuyo ni Steffi na sa kanyang pagkawala ni Mateo.
Dahil sa kanyang pakawala. Ikalawang tweet mula kay SpongeBob. Dahil sa kanyang sala nang sasabi ni si Steffi na hindi namin ginagawa na pagkakamali. Dahil kailan ba tama ang mali pero hindi namin siya ginagawa. Pangatlong tweet natin dyan mula kay Elias si Luke. Kapag gawa na siya ng isang araw nila para hindi na magmahal kay Steffi, ngunit dahil ginagawang sare ang sasabi sa'yo.
Oh, ah.
Kapag ang sagot natin dyan mula kay Birdie, sabi niya, new boyfriend daw dahil sasabi sare na isa sa tinig ni Steffi, nagagalit na na nanay ko pero bububugin na daw na kanya mukha niya dahil sa away-away ng kabibahay.
Naku!
Oy, naku. Ay, naku, bawal yan. Bawal yan, ha? Tweet natin dyan mula kay ano yan? Si Danielle. Si Marjorie. Sabi niya, gusto niya daw yung makapili natin muli dahil sa pagsuyo natin ng kanyang sale, pero sa babastos pa ng ginawa dahil sa kaso ng krimen.
Ay, naku!
Oo, huli niya na, huli niya yan. Yung boyfriend? Oo, oh, yun, yun. At last tweet natin dyan mula kay... Meron pa? Mula, meron po. Ang tweet natin dyan mula kay ano yan? Si Tode. Dahil sa kanya kapalaran niya ni Owen Kylie dahil sa kwento nito pero sa sare-sare. At dahil sinasabi pa kay Steffi dahil sa kanya pagkabulag.
Ay.
Oo.
Oh, wow.
Oh, ano, tama na no? Tama na. Okay, maraming maraming salamat po sa mga nakikitweet. At bubuksan natin ang mga linya ng mga sarap. Buksan natin pilihan, siyempre, bago natin yan.
Buksan na natin linya na may nag-call. Tawag ng mga Dabarkads zero nine zero eight problem.
Manakol!
Problem.
Buksan na rin natin ang may nag-email.
You know.
Tatlong, tatlong beses mo na binuksan yung may nag-call, ha?
E B problem solving at gmail dot com.
Ay, hindi ba natin ako? Ito ba atin na mapaliham natin matawag ka sa pagiging
Okay. Pasok kayo gate. Ano pangalan mo?
Ah, parang ko ay Cindy.
Cindy. May problema ba kayo?
May new girlfriend ko nasasabi sa are, ang sagot nila ng girlfriend daw eh. Yan ang uh, salita ni Steffi. Kaya paglalagot yung asawa ko dahil sabi niya masama akong ganyan yung girlfriend niya.
Ah.
Oh!
Ang solusyon dyan dito is, ano ba, ano pangalan ulit? Ano pangalan mo? Ah, ano pangalan ulit? Cindy?
Apa pa.
Yan sinasabi sa'yo. Ang solusyon dyan dito ay maghiwalay tayo sa magkaka-girlfriend mo. Yung girlfriend mo.
Apa pa.
Dahil sa pagkakawala ng kasalanan sa Panginoon, di ba? Yan na ay ito, may kasalanan tayo na mapapatawaran ng mga kasalanan. Sabi niya ng ating Panginoon Jesus, di ba? Yan sinasabi sa'yo, ang kailangan matuto siya magmahal at dahil magsasorry o masasare, dahil sinasabi sa'yo, dahil hindi ka namin kayo pakakawalain, di ba? Yung ang tunay na pagmamahal sa isa-isa.
Hmm, tama na ba? Tama na.
Oo,
O nga pala, no? Mga kapuso, no? Para patuloy siya magpamata.
uh, yun. Yung awa-awat na.
Okay. Yung dapat ng gawin yan, Miss K, ano pa, Cindy? Apa. Dapat tayo naman na magmahala tayo sa isa natin pag-asa natin sa buhay para hindi namin kayo discrimination.
Apa.
Ang matuto siya na magmahal, kahit nasa kaman na dito kami.
Uh,
Pagdating ng gabi mo, nangaway mo.
apa.
Apa, apa. Ayun. Si Dali na babasak niya baso mo. Dahil, bakit? Dahil sasabi sana, tapos papapatay mo ako?
Uh,
<laughs> Niloko mo ako. <laughs>
Parang t-shirt namin yan ah.
hindi sabi sa'yo, mama. Inis ka, inis. Okay. Okay, Grace. Ay, Cindy, yan yung sinasabi sa'yo ni ma'am. Yan ang totoo nating solusyonan. Yan ang ating, uh, paalala mo yan, ha. Huwag mo tayo mag-girlfriend o boyfriend. Dapat best friend na kayo para matuto siya mamahal para sa kanyang tao dapat.
Sa second chances yun!
Ha? Ay, ay.
Hindi, yung may angas.
Nakasanda na
<laughs> Pwede ba yun? Second chances? <laughs> Wow, para, para ma-answer tayo, di ba? Yung uh, dapat, eh, ano mo yan eh, ma'am?
O bakit? Yun na yung girlfriend natin eh. Para matuto ka mag-asawa mo para pagkain naman yan. Laban sa mga girlfriend.
Yun ano ako.
Para hindi namin kayo makikita dito dyan. Kasi nung na-block ka na yung sa girlfriend mo.
Bakit?
Para mamamatay na sa buhay mo natin. Pero si Cindy, hindi din pinapatay niya.
Bakit?
Dahil matuto siya magmahal.
Dahil,
Sa kasalanan naman ng boyfriend niya.
<laughs> Wow.
Okay, tandaan po natin ah. You just don't use the girlfriend and let it be awareness, but only trees to fighting for your loved ones against the frenemies who truly the fight to your heart.
Uy!
Wow. Sino nagsabi?
Mm-hmm.
Oh. O, sino sasabi sa'yo?
Si Manny Pacquiao!
Kaklase ko pa ata.
<laughs> Hindi na yan. Hindi na yan. Manny Pacquiao pala yun eh. Okay. Cindy, may tutunan, may tutunan po kayo.
Meron po!
Hmm.
Oy, meron daw!
Yun. Meron.
Meron! Meron na! Meron na! Meron na, meron na!
Oh. Oh. Come on, come on.
Achoo!
Um,
Ba't ayaw huminto sa ere nito?
Nahirap.
Okay ha, walang gagalaw. Walang... Huwag kang gumalaw. Okay, exit.
Exit. Exit.
Exit.
Ito pa, paano i-exit?
Paano eh?
Eto, umi- Oy, oy! Balik mo yan. Balik mo yung ano mo, handstand ka.
Bo- buhatin niyo na lang yan.
Oh, sige. Exit.
Kasi po, baka naman plus pipi naman dyan ha? Bakit? Sa si Encantadia naman ang pulos. <laughs> Bakit? Para matuto siya mag-asawa ko. <laughs>
<laughs> Oo, nagro-roll pa rin. <laughs>
Okay, next.
next! Ano pangalan mo? Habaku. Habaku! Ano problema mo? Yung nasa repo, sabi ni Steffi, iba-ibang line sila naman kasi dahil, dahil sa boyfriend ko, sila sa asawa ko. Tapos sasabi Sarreh, dahil sa pagkagalit din yung kapatid ko. Ah!
The Ten Commandments yun!
Ah! <laughs>
Hindi, yung may angas.
Sasanda na ng phone. Yan.
Hindi ito, yan ma'am!
Sorry, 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 sorry. Okay, sir. Ang solusyon na dito ay maghiwalay tayo ulit sa pagkakawala ng girlfriend o boyfriend nyo para pagkagalita ulit ng asawa sa kapatid mo.
Tay.
Para pahuli kita sa discrimination. Para, ano sasabihin, Sarah? Habaku?
Opo.
Ayun. Ang pagsuyo natin sa kanya, di ba? Na isa kagalit na gagalit.
Opo, opo, opo.
Ah, okay. Naiintindihan ko na, sir. Yan ang totoo yan. Ang pagmamahal natin sa kanya para sa isang pamilya. Hindi na totoo pang boyfriend, kundi pagkakawala-kawala na kanyang makakawatak-watak. Diba? Yan ang totoo natin pagmamahal sa bawat tao.
Sa My Love from the Star yun eh.
Oh, bakit? <laughs> Sorry po, sorry. Si Steffi, Yun dapat yung gawin niya yan.
Hmm.
Mm, no, no. Mm. Pwede, pwede. Para masolusyon niya dito. Yan na pagkakawala ng kanyang boyfriend mo. Tapos sasabi ng kapatid mo, lumayas ka na dito mga boyfriend mo. Pamaari kayo dito, mamamahay ko. Lumayas ka dito. Yan ang kagaya sinabi sa iyo. Yan na ating solusyon dyan.
Yan, yan sinabi ni Madam. Opo, opo, sir.
Okay ha. Baka alipuli ka ni si Steffi.
Baka.
Papatay na agad eh si Sarreh. <laughs>
Ano ba yun? Ano po nga pagkakade yun? <laughs> Is it? <laughs> Okay, okay.
Okay. Tandaan pa natin ha, Sir, Miss Habacuc. Kapag nagawa mo niyan ang isang revelasyon sa isang kontrabida para makukuha mo ang kanyang kapalaran mo dahil isang magiging kapuso pa rin ang kanyang programa My Love from the Star.
Uy!
Wow. Sino nagsabi?
Oo.
Sino sasabi?
Oo.
O sino sasabi sa'yo? Si Gladys Reyes.
Kaklase ko pa ata.
<laughs> Buti na lang, alam mo yung pinapaasa mo, di ba? Okay. Okay. Hindi naman na Sir Habacuc. Yan, sinasabi sa'yo, ha? Huwag ka na magiging mag-girlfriend mo o boyfriend ka, ha? Habacuc. Opo, opo, opo. At malo kayo malam from the start, di ba? Opo, opo, opo.
Oy, Habacuc, Habacuc, may matutunan po kayo dyan?
Pero po.
Oy, meron daw!
Yun, meron.
Meron! Meron! Meron na! Okay na! Dala na!
Oh.
Yan ang kasama ng bandera.
Come on!
Achoo!
Oh.
Pwede!
Ba't ayaw huminto sa ere nito?
Wow!
Mahirap.
Okay ha, walang gagalaw.
Okay.
Walang... Huwag kang gumalaw. Okay, exit.
Eh, kasi.
Exit.
Ito pa, paano i-exit?
Exit.
Paano eh, ex?
Eto, umi- Hoy, hoy! Balik mo yan. Balik mo yung ano mo, handstand ka.
Bu- buhatin nyo na lang yan.
Oh, sige. Exit.
Ah.
<laughs> Oh, nagro-roll pa rin. <laughs>
Hmm.
Okay, next.
Oo, ba? Ate, problem of the day na yun.
Problema today niya ay pagdating sila sa mga aral, ngunit ang nadaramang ito.
Yung
Okay.
Ano ba yan, no?
demolition team.
Ayan.
Oh, di ba pagdating sila ng mga araw, di ba, sa nadarama mo siya.
Eh di yung karapat.
Maraming salamat sa mga nag-tweet, nag-call, sa mga nakapila po,
Maraming salamat sa mga
Kaya pala yan.
sa mga nag-i-email, maraming salamat.
At dyan na po nagsasarang tuluyan ang ating, uh, ating uh, mga ganitong ginagawa natin sa araw-araw mga problema. Dito lang po yan sa
Problem
Problem
Solve.
Solving!
solving!
Habang
Ayan po, at dahil
Ah, mga kapuso, no? Especially, mahalaga ang aral nito, no? Para bigyan natin pasuyo natin daan na dito, ha?